Hi guys. So ayan guys, nagkakape ako dito guys. At nagmumuni-muni ako dito habang si Matuni nasa magandang kalagayan. <laughs> Napansin niyo guys, yung mga box-box dyan, pinantanggal ko na guys kasi na-stress na ako sa katanggal balik. Useless lang. Kanina nagulat na naman ako kasi may kumalabog na naman. Siya na naman pala, nag-shoot na naman siya dyan. So tinanggal ko na talaga ng tuluyan. Nilalagay ko yan dyan kasi nga yung less ano ba ng araw, pasok pag mainit. Maganda naman sa umaga kasi yung sikat ng araw nang pumapasok. So maganda yan, di ba guys? Good sign. Kaso lang si Matuni nako, nagkalambog na siya dyan, nag-shoot na naman siya dyan. So pinagtanggal ko na nga. Na-stress ako, tanggal, balik, tanggal, balik. Kaysa naman hanggang sa masira. Kung sa bagay, wala naman pakialam yung bumibili. Sasabihin lang yan, no problem. <laughs> Eh, may laptop. Sabi ko, panood niya na naman to. <laughs> Ano kasi yun guys, number one subscriber ko. So, kahit sabihin natin, nagtatrabaho yun, nakikita niya kaagad yung upload ko, tapos tatawagan niya ako niyan. Depende ha, kung nasa ano lang siya, land. Tatawagan niya ako, katulad kahapon, kasi di ba ngayon nasa Italy siya. So, sabi niya, nag-upload ako no, kumain ako ng tilapia, kahapon yun. Tapos di ba nakakamay ako, sabi, nabanggit ko din na magkamay ako, sabi niya ganyan, ganyan. Diyos ko, siguro mga thirty minutes lang. Nagpaalam ko sa kanya, punta ako ng Lulu. Kasi bibili ako, kailangan ko ng mantika. Kasi last na yun sa pagprito ko ng tilapia. Kailangan ko ng crust black pepper. Tapos tissue, yun lang yung kailangan ko. Kasi sabi niya, you can buy, you can buy whatever you want. Sabi niya sa akin. Sabi ko, hindi ko kailangan. Sabi ko gano'n. Kailangan ko lang ng ganito. Ganyan. Kasi may stock naman talaga ako. Ganyan. Tapos, in-upload ko muna bago ako umalis. Nako. Tamang-tama nandun ako sa Lulu. <laughs> Sabi niya na sa akin, mahal. Sabi niya, why you are using <laughs> Sabi ko sa kanya, siyempre kumakain ako ng isda, no? Favorite ko yung ulo. Mm. Pero hindi naman niya siya nagagalit. Parang inaano niya lang ako kasi nga, siyempre subscriber ko yung ano niya, mga taga doon sa kanila. <laughs> Ganun lang. Pero hindi siya, hindi, hindi yun sabi na ikinahihiya niya. Ganyan. So, anyway guys. Ayun. So, kwento na naman ako.
Ayun guys, nag-organize ako dito ng tuyo. Kaso nga lang guys, ang dami kong hugot sa buhay. Mga tuloy na aalala ko talaga. So anyway guys, ayan oh. So, maganda kasi pag may organizer, no? Parang malinis, tapos number one, madali siyang kunin or kung kailangan mo, ganyan-ganyan. Gusto ko lagi may mga box-box. So, yung tuyo ko, kailangan i-organize. I-separate-separate ko. So, mayroon ako ditong sapsap galing Pilipinas. At ang sarap ng amoy, guys. Iba pa rin talaga pag galing Pinas. Ayan o. Sobrang bango. So, inisip ko nito guys, um, yung ano, yung, pang, ano ba yun? Tawag sa amin lapwa. So, since wala akong gulay-gulay dyan, meron lang ako dyan, okra, tsaka sitaw. So, kailangan ko bumili ng mga gulay. Yan. Kasi plano ko kasi, mamalengke ako first week of the month. Ganyan. Kasi, ubusin ko muna yung stock ko dyan. Ayan. So, ito guys, alam nyo guys, nung nandun ako sa maliit na kwarto, siyam ang nabili ko nito kasi nga yung iba, ipapadala ko sana to, yung ibang box kasi baonan nga sana ni Nathan. So, hindi ko siya naipadala. So, hanggang sa isa na lang ang natira guys. At ako'y na-stress. So, ganito lang yung itsura ko guys. Pero pagdating kasi guys sa gamit, ma maarte talaga. Inaamin ko talaga guys. Masinop ako sa gamit. Kaya matagal masira sa akin yung gamit. Kasi gusto ko talaga ingat na ingat ako sa gamit. Kahit hindi man yan mamahalin, basta ingat na ingat ako dyan. So, isang piraso, alam niyo kung bakit, isang piraso natira. Dati kasi may mga kabayan na pumupunta sa akin. So, ako mahilig ako magpa-take out ng pagkain. Ang problema guys, yung lagayan, hindi na nakabalik. So, yun yung problema. Tapos, yung rest, ito si Rowie. Pag pumapunta dito, may take out. So, gagamitin yung Tupperware ko. Hindi na rin nakabalik. Kaya ito na lang natira. Kaya ayaw ko na magpa-take out guys. Kasi may take out na, pati yung gamit na binabalik. Okay sana kung binabalik, hindi na eh. Yan. I-remind mo naman. Kailangan mo lang i-remind. Pero dapat kusa man. Pero si Rowie kasi hinatid niya man. Busy lang siya. Yung iba lang talaga guys, hindi na talaga guys nabalik. Tapos, tawag dito, may binigyan din pala ako na dalawang lespo dito. Kasi gumawa ko ng wara anab. Na yung grapes, ganyan. Bali, tatlo yung napunta sa kanila kasi dalawa silang lispo. Nag-request ng gano'n nga yung Arabic na pagkain.
At saka nilagyan ng, ah, tawag dito, yung fatus. Hindi rin binalik. Wala. Pero yun, considered na yun, hindi na ako dun aasa kasi asahan nyo pa yung dalawang lispo na yun. Asa pa kayo na ibalik yun. Pagdating yun sa bahay kasi taga dito yun. Tulong lang nakakaalam ng kung saan. Kaya hindi na ako nag-expect yun. Sa kabayan na lang ako may expect na umaasa ako. Pero sa Ruwe, babalik yun pag i-message ko. Yan lang. And then, meron ako dito guys. Ito pa. Oh. Mm, sobrang marami akong tuyo ngayon. Meron pa ako dun malalaki. Ibang iba talaga pag Pinas. Ito naman ay medyo ay maliliit. Ay no, tabagak ang tawag sa amin, tabagak. Siguro ano to, dalawang kilo. Sana all talaga tayo nito. Tulo U T I. Diba? So dito ko na nilagay sa malaki kasi mag-a-add pa ako dito ng, maglalagay pa ako ng isang klaseng tuyo. Kaso nga lang guys, wala nga akong Tupperware. Ayoko kasi i-mix-mix. So, i-message ko si Rowie na dalhin niya yung mga Tupperware ko dito kasi ito, alam niyo ba guys, ang story nito, ang laman nito, para lang maipasok ko dito sa Tupperware kasi yung singaw ba dito. Kasi si Puti kasi guys, hindi naman siya nagagalit ng ganyan. Ayaw niya yung amoy ng tuyo. So, naintindihan ko din naman yun kasi hindi naman uso yan sa kanila. So, kaya kailangan secured siya na hindi siya makasingaw. Yun yung purpose ko. Kaya yung tuyo ko na dalawang klase, hindi ko pa mailabas. Kasi nga, wala akong lagayan. So, nilagay ko lang siya sa freezer. Ay, sa fridge. Ito, alam nyo guys, para lang ito ma-secured yung amoy. Ang lagayan to guys ng tea na nakatanggal sa box. Ayan, dito ko nilagay. Tapos binuhos ko lang muna dun sa baba. Ah, diba? Ako na yung nag-adjust. Maganda kasi kung naka-organize. Wala lang. Gusto ko lang. Ayun. Ganyan lang siya. Wala akong lagayan. Katulad nito, oh. Tingnan nyo, may mga organizer, organizer kasi ako dito, guys. Ay, nako, buhay. Ito. Katulad niyan, oh, yan. Hmm. Lahat sila naka-organize. Ganyan. Kaya guys, stricta lang ako sa, ay, ganito lang itsura ko, pero maarte ako pagdating sa bahay. Ayan. So, ito yung tomato ko. So, apat na piraso na lang.
Hmm. Gusto ko kasi mag-, magbili ng pagkain na stock para at least no money, may food man tayo na naka-stock, di ba? Ganyan. Yan. So yung isa, lagi yung, Mahal, do you have still food? Mahal, I have food, don't worry. Hmm. Ganyan. O, di ba? Nakapang-sit, nakapang-organize siya. Tapos, iba din yung mga sibuyas at saka kama, ay, sibuyas at saka bawang. Mm. Ganyan. Lahat-lahat sila guys naka-organize. So, yan yung gusto ko. Kaya, sabihin lang ng iba, minsan siguro naiinis na sa akin si Rui kasi yung sa Tupperware ba pag nagpunta siya dito na nire-remind ko. Kasi mahilig kasi talaga ako mag-organize ng gamit. Kaya nga ako bumibili ng mga ganyan-ganyan. Kasi number one guys, ang space. Kung naka-organize, hindi siya kakain ng space. At saka malinis tingnan yung bahay. Ganyan. Kahit ano dito sa bahay, ino-organize ko talaga yan. May mga box-box ako dyan. Kaya, ano yan. <clears throat> So, anyway guys, naka ten minutes. Mag-eleven minutes na tayo at si Matuni ay nagamuni-muni. So, kailangan ko ng gulay. Meron ako ditong saluyot at saka okra lang yung gulay ko. Init kasi din lumabas. Kung magprito naman kasi ako, pero parang masarap kasi ito gulayan. Ganyan. Masarap daw yung sapsap. Iba kasi yung lasang sapsap. Um, guys, kikita ko talaga kasi naka-play yung mga video ko. Minsan nakikita ko yung mga bag ko talaga. Parang nagsisi talaga ako, guys. Hindi ako nagsisi doon sa mga binigyan ko na deserve naman. Pero may mga binigyan kasi ako na hindi pala dapat deserve. Mga nakikita ko yung mga malalaki kong bag. Imagine, sobrang dami. As in, daming bag na yun. Mahigit fifty plus. Nilet go ko, pinamigay ko lang. Tapos, wala no. Hindi naman ako naalala. Hindi naman kailangan na alalahanin tayo. Kasi pero kumbaga parang wala no. Iba, iba pala dito sa abroad. Ngayon ko na lang na-realize na dito sa abroad, pansamantala lang yung mga nakikilala natin. Wala, ganun talaga. Nangyari na eh. So, kaya next time, at least alam ko na. Hmm, nakikita ko yung mga bag ko. Ang dami oh. Mga Chanel, Gucci.
Wala na. Kahit isa wala man lang nakaalala. Meron isa, dalawa. Yan, yung parang naging ka-close ko. Pero yung iba talaga wala na. Lesson learned na yun sabi nila. Buti na lang na, nagising ako sa katotohanan. So, ganun. Kaya tama nga talaga sabi ni, ni Puti. Wag, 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 wag lahat-lahat ibuhos sa pamimigay kasi galing daw siya dyan dati. Alam niyo ba guys, dati, dito, hiniraman din siya ng pera. Alam niyo magkano yon? Nasa milyon. Sa pera nila. Nasa milyon, milyon talaga sa pera nila. Pero wala, thank you lang din. Hanggang ngayon hindi pa binalik. Kasi inano daw, um, kasi friend-friend niya pa. Inegosyo. Wala din. Kaya nung naikwento ko sa kanya, yun sabi niya sa akin, it's okay. Normal. Pero at least matuto ka na. Kasi diyan ako galing. Ano, ang dami kong bag, oh. Lalaki ng Gucci, Chanel, lalaki ng bag. Wala na. Wala na sila. Natira sa akin mga kuwan, mga pipitsugin na bag. Kaya Endigmaganda guys yung mapagbigay tayo ng bongga. Hindi pala siya maganda. Akala ko noon, pag mapagbigay tayo is okay. Hindi pala guys. Kasi end of the day, zero. Mawawalan tayo. Kaya kayo, wag kayo yung bigay ng bigay. Kasi hindi maganda yung kalalabasan. Okay lang pala magdamot. Pero yung magbigay ng bongga, hindi pala siya maganda. Kasi kilalang kilala ka lang pag na, siyempre may nabibigay ka, may nakikita, ganyan. Pero pag yung, alam niyo guys, nung lumipat ako dun sa maliit na bahay, parang na-realize ko na baka, ay, inisip siguro nila na, wala-wala na ba ako? Yung gano'n. Tapos parang naglaylo na sila lahat. Yung feeling ko lang ng gano'n. Mm-hmm. Kasi siyempre gano'n naman mga, minsan naiisip tayo ng mga negative, ganyan.
Tapos may nagsabi pa dun sa akin na, bago ko lang po nakilala. <clears throat> Sinabihan pa ako na maghanap daw ako ng trabaho. <clears throat> Kinuwento ko nga kay Puti, natawa si Puti. <clears throat> Parang pinaparsige niya ako na maghanap ng trabaho, yung ganyan-ganyan. Tapos nung nalaman niya pa na nag-alaga ko ng pusa, yung ganyan. Sinabihan niya rin ako, ay, bakit ka nag-alaga ng pusa? Sabi niya pang ganyan. Kaya doon ako na-discourage sa, hindi naman lahat, sa mga kabayan natin. Kasi instead na sabihin na, siyempre nag-iisa ka lang, sabihin na, ay, okay lang yan, Jean, at least may kasama ka, yung may libangan ka. Hindi eh, parang, parang ang baba ng tingin sa'yo. Kasi minsan natatawa lang ako. Tapos pagluto ako ng luto, ikaw, luto ka ng luto, yung mga ganyan-ganyan. Pero hakot naman siya ng hakot. Kaya ano guys, parang wala, mas okay na lang ng ganito na lang. Ayun, ang dami kong... Minsan nakalimutan ko na yung mga bag na to, pero ang gaganda pala. Ang liliit. Buti nga yung iba napadala ko sa Pilipinas. Hindi kung wala, hindi sana halos lahat na, na pamigay ko dito sa U A E. Kasi nga, mabait ba? Bigay pa more, bigay pa more. <clears throat> Napanood ko yung sarili kong video guys, kaya mga nakikita ko sa tuloy na naaalala ko tuloy sila. Parang nakakasad lang. <clears throat> Kasi gano'n naman tayo guys, di ba? Minsan, yung pagsisisi na sa huli. Hindi masama magbigay, kaso nga lang pag yung may time kasi na parang, ay parang, nasaan na kaya yung mga naging kaibigan ko dito? <laughs> Parang, bakit nawala na sila lahat? Siyempre mag-iisip ka na tuloy ng something. Tapos minsan may, halimbawa may mga personal ka na issue, ganyan. Tapos ikwento mo. Na-notice ko lang kasi yun guys. Ikwento mo, tapos magulat ka na lang sa isang kakilala, alam niya. So parang doon ako na, na-discourage. Kasi akala mo, di ba? Gano'n naman lahat man, di naman sa akin yan nangyari lang. So ma-surprise ka na lang. Akala ko ba, kasi gano'n tayo, huwag mo ikwento, yung ganyan-ganyan, di ba? Ma-surprise ka na lang na, oh, bakit alam niya? So means, hindi, hindi siya yung totoo na kaibigan.
Grabe, ang dami kong bag, oh. <laughs> Kaloka. Si Matone, ayan, sarap ng tulog ni Matone, guys. So, ako ay mag bababa siguro ko, bibili na lang ako ng gulay. So, may message ko yung isa na ako ay bibili ng gulay. So guys, ang haba na ng video ko, guys. So, thanks for watching. So, pasensya na kayo guys minsan kung ako'y naga muni-muni kasi alam niyo naman, may mga pinagdaanan ako sa buhay na siguro naman yung iba makakaintindi din naman kasi nga hindi ko man sinasabi pero may mga tao kasi nasaktan talaga ako ng bongga. Kaya may hugot ako minsan kasi lalo pag nakikita ko yung mga old videos ko, so nakikita ko pa rin, kumbaga naaalala ko pa rin. Gusto ko man siya kalimutan, pero nakaka- naaalala ko pa din. Kaya siyempre tao lang tayo. Ganyan. Pero at least kahit papano, blessed pa rin ako kasi kung ba alam niyo kung bakit. May nagmamahal sa <laughs> may, nagma- may nagmamahal sa akin. At lahat ng gusto ko binibigay. So, yun lang yung pinagmamalaki. Marami man akong nawalan na kaibigan at marami man nawala sa akin ng bag. So, at least, mayaman pa rin ako sa pagmamahal ni Puti <laughs> at ng anak ko. Diba? At kahit papano, sa awa ng Diyos, ito, buhay pa din naman ako. Nakakabili pa rin ng gusto kong bilhin. Kaya okay lang ako. Sa mga nag-alala sa akin kung nasaan na ako, kasi nga di ba nakita na nandun ako sa maliit na bahay. So huwag kayong mag-alala, nasa magandang sitwasyon na ulit ako. Sabi ko noon, pansamantala lang naman yun guys. Drama-drama lang yun guys, kasi nga may inaantay ako. So ngayon nandito na ako ulit sa magandang sitwasyon. <laughs> So thanks for watching guys. Bye-bye po.